Hindi pa rin ba nagsasalita si baby? Maaari ang panunood ng videos ang dahilan ayon sa mga eksperto. Ito ay maaaring magdulot ng speech delay. Mas mahabang oras umano sa panunood ng video, mas malala ang magiging epekto sa pagsasalita ng anak mo. Ito ang natuklasan ng pag-aaral na ginawa ng scientist at pediatrician na si Doctor Catherine Berkin at ang kanyang team mula sa Hospital for Sick Children sa Toronto, Canada. Ang findings nilang ito ay natukoy nila Berkeman matapos eksamen nine hundred na batang edad six to twenty-four months. Mula two thousand eleven to two thousand fifteen ay tinanong rin ng team nila Birken ang mga magulang ng mga bata tungkol sa haba ng oras at dalas ng paggamit ng mga screens ng mga bata. Saka sila ina-assess gamit ang isang tool na nasusukat kung sila ba ay may delayed communication development. Mas naging malala pa nga umano ang expressive speech delay ng mga batang halos isang oras nanonood ng videos o nakaharap sa screen araw-araw. Ang findings na ginawang pag-aaral ni Birken ay sinuportahan ng pahayag ni Doctor Michiko Caruncho. Siya ay isang developmental pediatrician mula sa Makati Medical Center. Ayon kay Doctor Caruncho, sa bawat oras na na-e-expose sa gadgets ang isang bata, mas nagiging delayed siya sa pagsasalita. Ngayon, nakikita natin ang mga negative effects ng screen time sa bata. Oras-oras ang exposure sa gadgets, mas nagiging delayed ang pagsasalita niya. Payo pa ng mga eksperto, dagdag pa ni Doctor Caruncho, kung wala pang dalawang taon ang bata, mas mabuting hindi muna siya pagamitin ng gadgets. Sa halip, kausapin siya ng kausapin para matuto siyang magsalita. Less than two years old talaga, walang iPad, walang cellphone, walang T V, wala. Nawawala yung to hear, to speak, to interact with mom and dad. Kahit educational pa yan, for example, nanonood siya ng palabas kaysa kausap ni mommy. Iba, nakikita mo tone, facial expressions, walang back and forth and interaction sa panonood ng T V. Ayon naman sa pediatrician na si Doctor Jenny Radiski, hindi naman ang mga mobile devices o gadgets ang problema. Ito ay kung paano natin sila gamitin. Ayon niya, hindi naman masamang gumamit ng mga ito. Basta kung ito ay gagamitin bilang paraan para turuan ng isang bata o gamitin bilang isang teaching tool. Tulad ng isang libro na gagamitin ng ating anak kasama tayo na ginagabayan at inaalalayan siya. Kids can start to learn language from media. If they're watching with a parent who then uses the media as a teaching tool, help the child apply it to the rest of the world around them, the way parents often do with a book. Ito ang pahayag naman ni Doctor Radeski. Dagdag pa niya, mahalaga na hindi madelay ang speech development ng isang bata dahil ito ay maaaring makaapekto sa kung paano niya i-express ang kanyang sarili. Resulta ay napopostrate sila at nagwawala sa mga oras na may gusto silang sabihin pero hindi nila magawa. Maliban dito, ang early language delays ay maaari ring makaapekto sa kanya ng pangmatagalan. Ito ay iniugnay sa pagkakaroon ng academic problems at maaaring maging dahilan pa para hindi siya makatapos ng high school. Ito ay ayon pa rin kay Doctor Radesky. Please subscribe to my channel, mga mommies! Thank you!